Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, medyo um, haba-haba naman natin yung ating pagbablog. Ayan. So, ano update? Ayan, so far, but not so good because kagabi, medyo tumaas yung ating dugo. Uh, actually, kahapon na umaga, ewan ko bakit bigla-bigla na lang yung Uh, bigla tayo inatake ng vertigo. Vertigo, vertigo, kung anong tawag man dyan sa lintik na yan, na sakit na yan. Yan, naging sakit ko na yan eh. Kapag ka inaatake talaga ako niyan, yan ang pinakaayaw na ayaw ko. Kasi pagka inatake ako ng vertigo, vertigo na yan eh, talagang so, sinu sinusumpa ako kasi hindi ko kaya talaga makaramdam ng ganun sobrang hilo. Naiikot talaga ang buong mundo mo na halos talaga itutumba mo. So, yun na nga, nagkamali yata ako ng baling kahapon nung magising ako. So, pagkatayo ko, oh, actually, hindi pa naman ako tayong-tayo kahapon. So, pagtayo ko, pag-unat ko, napaupo ako dito sa tabi ng higaan ko. Umikot talaga ang paningin ko. Buti na lang kamo, napakapit ako dito. Talagang hindi ako bumitaw kasi alam ko, ibabaksak ko yung sobrang hilo eh. So, so far, hindi naman ako bumagsak. But ang problema, yung maghapon ko kahapon, hindi siya naging maganda, hindi siya naging productive. So, nakaramdam ako ng hilo. Hindi ako masyadong gumalaw. Kaya yung kusina ko kagabi, hinayaan ko lang yun ng sobrang kalat. Ay, bahala siya doon. Kaya na ako lang inaayos ngayon tanghali na hinugasan ko kahit papano. At uh, laking pasalamat naman to the rescue yung ating kaibigan na si Maymay. Kasi actually nga, kahapon nagsimula yun na umaga, di ba? Tapos kagabi, nandito siya. Tapos sabi niya, bakit hindi ka mag-B P? Sabi niya ganun, baka mataas ang dugo mo. So, nung nag-B P ako kagabi, ayun nga, lumabas sa resulta, one sixty, one sixty, one seventy, over ninety. Oh yeah, over ninety. So, nagulat siya. Kasi si Maymay, yung kaibigan natin na yan, eh, nagme-maintenance na rin kahit paano na para sa high blood. So, may mga idea na siya kung paano yung pagtaas ng dugo, kung ano pwede maramdaman. To the rescue, sabi niya ganon, kasi bigla ang taas ng dugo ko daw. Ayan, binigyan niya tayo ng gamot. Kaninang umaga, eh kahapon di ako, kagabi, hindi naman ako pwede sumabay sa kanya sa hagdanan kasi pagka, kasi twenty-six floor lang naman siya eh. Di, hindi na kami gumagamit ng lift kapag ka nagpupuntahan kami sa bawat isa. Gumagamit na lang kami ng hagdanan. So, ayun na nga. Ah, tawag dito, hindi na ako sumabay sa kanya at baka nga ikahulog ko pa sa hagdanan. Ay, teka muna. Yung ating washing machine. Buti nga ngayon kahit papaano nakakilos-kilos na ako. Kasi nga nakainom na ako ng gamot. Nabigyan niya ako ng gamot eh. Teka, baba muna natin to.
I-off muna natin. So, ayun nga, kanina umaga ko lang nakuha yung gamot. Actually, tinawagan niya ako. Kasi nga, anong oras niya ba ako tinawagan? Kasi nga, iniintindi niya ako eh. Dahil nga na ano siya, na mataas ang dugo ko kagabi, nagbigay siya ng ulam na ano, adobong kangkong. Nag-adobong, uh, nag-adobong kangkong siya, binigyan niya ako. Maggulay-gulay muna nga daw, o di ba? So, ito yung binili, ano, ito yung binigay niyang gamot sa akin. Ayan o, ito yung binigay niyang gamot sa akin, Losartan, o di ba? First time ko uminom ng gamot para sa high blood. High blood ba tawag dyan? I don't think so. Kasi never pa ako nagpa-check sa doktor. So, ito, ano lang muna to. Ah, uh, ngayon lang ako pinag-take ni, ni ano, ni Kuracha o ni Maymay kasi nga baka ma, ano siya, ma-stroke. Yun ang agad na naisip niya eh. Baka daw ma-stroke ako kaya pinainom niya kaagad ako ng gamot. And then, kailangan ko rin magpa-schedule sa uh, doktor. Nasa akin na yung number. Kasi nung last time nagpunta ako ng, uh, uh, ng doktor dito na malapit sa amin. Hindi na siya pwedeng walk-in. Kailangan na talaga pa-schedule na. So, kasi noon, noong nakaraang linggo kaya ako gusto magpa-check up kasi nadali ako na ubot sipon, yung grabing kati at sakit ng lalamunan ko, kaya nga ako nagpa-doktor. But uh, dahil nga hindi na siya pwedeng walk-in, so binigyan lang ako ng ano ng, ng papel na kailangan tumawag at magpa-schedule. Eh hindi na ako nagpunta sa malaking hospital. Diyos ko, abutin ka ng siyam-siyam. Grabe ang hospital dito, abutin ka ng apat to six hours na paghihintay. Check up lang. So, tiniis ko yun, bumili lang muna ako, nag, nag-self-medicate lang muna ako, bumili ako ng gamot para sa ubo. Awa naman ng Diyos, effective yung nabili kong gamot. Nawala yung pananakit ng lalamunan ko at nawala rin naman yung ubo ko. Kaya lang, ito na naman, kagabi, ayan, na high blood ako. Hanggang kanina ngayong umaga, high blood ako. But so far, so good na ngayon dahil nung nag-take ako ng gamot na binigay nila ni Maymay, eh bumababa, bumababa na na yung dugo ko. Kasi kaninang umaga, bago ako nag-take ng gamot, sabi sa akin ni Maymay, ah, okay, bago ka muna mag-take ng gamot, hindi natin alam kung kalahati lang ba ang ite-take mo o, o buo. Kalahati o buo. Uh, gawin mo, mag-check ka muna ng dugo mo. Kapag ka mataas, ibuo mo. Kapag ka mababa, medyo mababa na, ikalahati mo. So, ayun. Kumain na muna ako, tapos nag-check ako ng dugo. Medyo mataas pa, sinend ko sa kanya. Ay, hindi. Bago ako kumain, nag-check ako ng dugo. So, nakita ko mataas. So, pinakita ko sa kanya kasi wala akong idea yung ganyan. Never pa ako nagpa-check kung paano ba, kung kailan ba mataas ang dugo mo, kung kailan mababa ang dugo mo. Basta ang alam ko may dugo ako. Yun ang pagkakaalam ko. Yun lang. Doon ako sanay eh, di ba? <laughs> Pero nagpapaliwanag lang ako, guys. And then, ayun na. So, Ano pa? one fifty over ninety. Ah, nine, oh, tama, nine, uh, one fifty over ninety, not unlike yes. And then, one forty, hindi ko na matandaan kayo ba. Pero sinend ko sa kanya one forty yata, one forty over ninety yung dugo ko kanina. Kasi kagabi, one sixty over ninety. Something like that, one fifty yata. Basta, mataas pa rin. Kaya ang sabi niya sa akin, nung sinend ko sa kanya, ay hindi, uminom ka ng ano, isang buong tableta para bumaba agad. Kasi nga, natatakot na ma-stroke ako. O di ba, may kaibigan kang ganyan na kahit madalas kami mag-away niyan eh, para kaming aso't pusa niyan, may care siya, di ba? So, lucky pa rin naman na kahit madalas kami mag-away ng baba, babaitang yan eh, nagke-care pa rin. But anyway, salamat din dahil meron din siyang ganyan na gamot na, na madaling maagapan, nabigyan kagad ako. But ayun na nga, nung nag-take na ako ng gamot, after kong kumain, siguro two hours, nag-take uli ako ng B P. Bumaba medyo, naging one thirty over eighty na lang. So medyo bumaba-baba na siya. So hopefully, uh, bumaba, baba, bumaba-baba pa siya kasi ang sabi ko sa kanya, baka this coming Chinese New Year kung wala siyang pupuntahan, baka kailangan lang talaga ng katawan ko makapaglakad-lakad ng medyo malayo katulad ng pag-hike. Niyaya ko siya mag-hike. Pero ang sabi niya sa akin, try niya na hindi matuloy yung lakad nila by Chinese New Year. Eh, lalakad kami o mag-hike kami. Okay? Kasi siguro nga, kasalanan ko rin. Kasalanan ko rin kung bakit siguro nagkaganito na yung uh, pakiramdam ko. Kasi kung napansin niyo, ang tagal ko hindi nagpapakita talaga. Kung magpakita man ako sa inyo, ang tagal. Isang buwan, dalawang buwan bago ako mag-upload. Kasi nga, alam ko sa sarili ko, pagka humaharap ako sa camera, ang laki talaga, ang laki talaga ng depresya ko noon kaysa ngayon. Noon kahit medyo mataba ako pero masigla katawan ko. Pero itong lately, last year, hanggang itong taon na to, no, twenty twenty-three to last year, iba talaga pakiramdam ko. Nag-expand talaga ako. As in, tumaba ako. Kung napansin niyo, kahit konting tagilid lang. Ngayon nga, di ba? Sobra. Not unlike before, medyo nawala na to eh. So, laki talaga na yung pina, pinagkaiba noon saka ngayon. Saka wala akong, wala akong lakas, wala akong sigla. Siguro nga sabi ko, hindi, kailangan ko munang, sa makatuwid, wala talaga akong ano, dahilan para humarap sa camera. Ang laki. So, Ayun lang. Buti nga kamo, buhat nung nakapag-take ako ng gamot kanina after kong mananghalian, medyo no, nagbago. Kasi isa pa, nung sumpungin ako ng vertigo ka, vertigo, vertigo, bahala kayo, itama niyo ako, di ba kung mapapanood niyo to. Kung nung sinimulan ako na sa atake, atake, atakihin ng vertigo kagabi, kahapon na umaga, itong part ng kaliwa, ito, yeah, kaliwa to eh. Kaliwang batok ko dito sa ilalim, masakit, sumakit siya sa parang may pumipintig. So, yun. Yun na nga yun. Kaya nga siguro itong isa na alarma. O, di ba? Kaya sabi niya, nako, baka magulat na lang daw siya, baka ma-stroke ako. Ay, mabuti naman, may, meron tayong ganyan. Kasi hindi talaga ako, hindi talaga ako mahilig. Hindi talaga ako, una, ayoko magiinom ng gamot. Pangalawa, hindi rin ako mahilig pupunta sa ano, sa, sa hospital. Ito pa nga bilin ko sa kanya, pagsahod ko itong sa darating na katapusan, sabi ko sa kanya, kulitin mo ko. Kulitin mo ako na magpa-check up kasi hodang wala akong nararamdaman. Kasi pagka wala akong nararamdaman, lalong hindi mo ako mapapapunta sa ospital. Wala talaga kasi ako tiyaga maghintay. Kaya sabi ko sa kanya, ay hindi, total naman makulit ka, total mapilit ka. Kapag ako, alam mo nakasahod na ako, eh kulitin mo ako na pa, ma, magpatingin. Kasi minsan, o kadalasan, o baka meron din sa inyo na naaalala lang pumunta sa ospital kapag kami nararamdaman, pero pagka wala na, wala na, di ba? So, yun ako. So, sana, sana talaga. Ah, eto, maaga, alas kwatro pa lang ng hapon. Dahil medyo nakakilos na ako, nahugasan ko na kahit paano yung mga kalat sa lababo. Ngayon, magsasana ako ng labahin kasi hindi talaga ako nakakilos kahapon. As in. Masama talaga. Kaya sa pilitin ko, hindi hayaan ko yung kalat dyan. So, ayun lang guys. Muna sa ngayon, nag-update-update lang ako. Um, medyo sinipag. Napaganda yung pag-inom ko ng gamot dahil nakuha kong humarap sa camera kahit mataba. Di ba naman? Totoo naman, ang taba ko, no? Di ba? Medyo ginanahan sa pagha, pagsasalita, pagbablog. Kaya, yan, salamat sa mga kapanood. Kaya kung sino man pa yung matitira dyan, salamat. At kung may, may uh, itutulong kayo o sa mga pwedeng maging remedy sa pagpapababa ng dugo, comment lang kayo dyan. Ito, ito pa naging dahilan eh, no? Nung medyo na high blood ako, nag, nanuyo lang, ewan ko kung merong, merong ano, merong dahilan. Nung na high blood ako, nanunuyo, nanunuyo yung aking labi. Tama ba? Dry. Dami ko na sinasabi. Anyway, hanggang dito na lang muna. Sa muli natin pagkikita, ha? This is NayaAzaret. Babus, pasensya na. Medyo madaldal tayo ngayon. Bye-bye.